Ah, ayan, hello sir.
Hello po.
Anong ginagawa sir sa ano sa sa pag tumatambay sa inyo eh twenty-four hours? Talagang totoo 'yan?
Oo, sir. Bali, isang beses lang naman nilang ginawa yun, sir. Tapos di na nila inulit. Kasi wala silang mapiga sa akin eh. Pinuntahan po ako sa bahay nung pinaka-head ng collection agency nila. Tapos ayun nga daw, sir, papaaresto daw ako, papatrabaho daw ako, agad-agad. Sabi ko, pag di daw ako nagbayad.
Paparesto at papatrabaho.
Oo, papatrabaho niya daw ako.
<laughs>
Eh di, ano ko, sir, takot na takot na kami. Eh di nagbayad na kami, sir.
Hindi.
Nangutang, dami ko nang pinutangan.
Eh, yun nga sir, eh, talaga naman din kailangan mong magbayad kasi nga utang utang mo 'yan.
Hmm. Ginigipit talaga ako eh. Ay, nakakatakot yung salita niya, sir. Nagbabanta eh.
Ano bang klaseng pagbabanta?
Eh yun nga, sir, na papatrabaho niya daw ako. Makakatikim daw ako ng rehas.
Hindi, huwag ka maniwala dun sir. Anong klaseng papatrabaho? Ano, papapatay ka?
Ayun nga, yun nga yung inaano ko, sir. Yun nga, extortion nila ako.
Ano ka ba? Na, nangungupahan ka lang ba?
Opo.
Ay, lumayas ka na doon sa pinupahan mo. Kung ganyan magsalita sa iyo yung mga repo man. Hindi nga sir, kung ganyan manakot, eh kung papatrabaho ka na parang nanganganib buhay mo, eh tapos eh, ano eh, paparehas ka, eh nangungupahan ka lang naman eh.
Sige.
Ako, okay lang ako pagka ganyan na ano, hindi sila maayos kausap. Hindi dapat ganun ang pananakot.
Eh, yun nga, sabi niya sa akin, sasampulan niya daw ako.
Ah, di sige, sampulan ka niya, tingnan natin kung mahahanap ka niya. Ah, ako ang bahala sir, usap tayo sa mga susunod na araw.
Eh,
Umalis ka na dyan sa bahay mo.
sige. Sige po.
Ha?
Bali, ah, chat-chat na lang tayo muna, sir. Ah, sige po.
Tapos usap tayo dyan. Diskartehan natin yung ganyan pananalita.
Sige po, sige po.
Sir, okay lang ba? Ah, nire-record ko kasi usapan natin pero hindi ko binabanggit pangalan mo. Puputulin ko naman to kung ano yung mga importanteng napag-usapan natin katulad ng pananakot ng repo man na ganyan.
Okay lang, sir.
Eh, parang i-ano ko lang, ipopost ko lang.
Sige po, okay lang.
Tapos ire-reenactment ko din to, sir, ha? Ah, hindi ko naman babanggitin pangalan mo.
Sige po.
Ta- Di ba, tingnan mo, grabe namang ano, twenty-four hours ka babatay, tapos aanuin ka pa, ah, tatakutin ka pa, na ipapatrabaho ka.
Oo. Haharasin po talaga. Oo. Ayun nga po, sir eh.